Hello mga ka-super! What's up, what's up? Kanegosyante! Andito ako sa Dali. Yan, Dali, Dali. At ako ay pupunta ng market. Dumaan muna ako dito sa Dali. Bibili ng mga ilang grocery lang. Konti lang naman kasi bukas lang ako, bukas na ako magpupunta sa Puregold dahil bukas mayroon silang weekday promo ng mga Rebisco products. So doon tayo maghahakot bukas. Ngayon muna, daan lang ako dito kasi may mga items din ako na binibili dito sa Dali tulad ng Twist O na dito lang sa Dali mabibili. So daan muna ako, then go na ako sa pa-market, bili frozen items, gummies, candies, at mga kung ano-ano pa. Okay? So, kita-kits later. Bye! Yan. Kapamili na tayo. Umabot din ng one two fifty-one. Oh. Yan. O, di ba? Kasi ito yung habol ko to. Saka to. Nagdagdag na rin ako konti. Kaya natin dito sa box. O, di ba? Babag pa tayo dito. Buti na lang nandyan lang yung ating white car. Pinabuntot ko na para taas ko na lang. Buti dito sa Dali na ito ay malapit lang yung kanilang parking area. Paglabas mo, parking agad. Yan. O siya, punta pa ako sa market. Tama muna yung daldal. Ibag muna natin ito. So, yan, di ba? Okay? Yan. So, gora na tayo sa market. Tayo na sa market. Dito na ako sa frozen items. Medyo madami-dami ang order ko ngayon kasi dinagdagan ko na yung Pampanga's Best tsaka Pure Foods Tender Juicy Hot Dogs. Mabenta talaga sa akin ang mga hot dogs tsaka yung Pampanga's Tocino, C D O Tocino, mga ganyan. Ah, uh, di ko naman dinadamihan ng super super dami kasi every week naman ako nandito sa market para mabilis din yung pagpalit ng produkto, laging bago, di ba? So, yan, dito. Dito kasi sa kanila, kaya lagi ako dito kasi seven kilo, pwede ng wholesale price. Basta umabot ka ng seven kilo. Sa iba kasi ten kilo. So, sa akin ngayon, more than more than <laughs> seven kilo kasi sa hotdog pa lang, tatlong kilo ng tender juicy hotdog, dalawang kilong jumbo, tatlong kilong, ay, dalawang kilong cheese dog. So, lima na yon, ay, pito na yon. So, dagdagan ko pa ng mga, mga tocino, yun. So, papunta naman ako doon after doon sa Paliparan Market na. Yun, market day ang negosyante. Ito naman tayo sa candy, nachos. Dami nilang gummies.
Okay na po, ma'am?
Okay na yan. Ano pa kaya? Ito na yung ating mga nabili sa market mga ka-super. Ito frozen items. Meron tayo dito Max Glow. one liter tsaka one point five. Ang benta ko nito ay sixty at tsaka forty-five. Siyempre yung ating grocery sa Dali. At ito yung mga candies, nachos, gummies yan. Yan, yan lang. Konti lang. Ubos agad yung ten thousand ko. Diba? Ang mahal talaga ng bilihin ngayon. So, andito na ako sa school ni Ate S D. Antay ko na lang sila mag-up. Bye-bye! See you at Rosejam Store. Bye-bye.